Ang Mahiwagang Binhi, isang pakikipagsapalaran sa gubat ng mga pangarap. Sa isang maliit na nayon, may isang batang puno ng pangarap at kuryosidad. Siya ay si Lia, na laging nagnanais na tuklasin ang mundo sa kabila ng kanyang bintana. Isang araw, natagpuan niya ang isang lumang mapa sa kanilang bodega. Hindi ito ordinaryong mapa, sapagkat ito ay naglalaman ng ruta patungo sa isang mahiwagang lugar kung saan ang mga binhi ng pangarap ay maaaring tumubo. Bitbit ang mapa at ang isang maliit na binhi na kanyang natagpuan sa tabi nito, naglakbay si Lia sa makapal na gubat. Sa kanyang paglalakbay, nakilala niya ang iba't ibang hayop na naging kaibigan niya. May isang matandang puno na nagbigay sa kanya ng hamon, hanapin ang ilaw na magbibigay liwanag sa pinakamadilim na bahagi ng gubat. Sa tulong ng kanyang mga bagong kaibigan, natagpuan ni Lia ang ilaw na iyon, ang ilog ng mga pangarap na kumikinang sa ilalim ng buwan. Dito niya itinanim ang mahiwagang binhi. Hindi nagtagal, sumiklab ang isang malakas na hangin, ngunit sa halip na matakot, kinanta ni Lia ang kanta ng kalikasan na natutunan niya mula sa mga hayop. Habang kumakanta siya, nagsayaw ang mga bituin sa langit, at sa bawat hakbang ni Lia, lumalaki ang binhi. Sa pagbubukang liwayway, isang bagong umaga ang dumating, at ang binhi ay naging isang malaking puno na puno ng mga bungang pangarap. Nagbalik si Lia sa kanyang nayon, dala ang mga bungang pangarap at ang kwento ng kanyang pakikipagsapalaran. Ibinahagi niya ito sa bawat isa, at mula noon, ang diwa ng pakikipagsapalaran ay mananatili sa puso ng bawat bata sa kanilang nayon.